Good morning mga kahito, Luzon, Visayas, Mindanao. At saka sa mga OFW dyan, good morning. O magandang gabi dyan sa inyo. Magbigay update tayo mga kahito. Kasi may pinapapisa si Kahito. Kaso na standby ito ng 2 araw mga kahito. So kadalasan kasi na ginagawa natin, pag maghuli tayo ng breeder, pagkagabi ay mag-i-inject tayo mga kahito. Pero ngayon, first time natin sinubukan na hinuli natin yung ating mga breeder na papaanakin, na standby ng 2 araw kasi naubusan tayo ng yung sodium chloride mga kahito. So sana maganda rin ang resulta ng ating pinapapipisa na mga itlog mga kahito. Ayan, pakita natin mga kahito. Ayan. Yan, yung green na yan. Yan. Sana maganda rin ang resulta mga kahito kahit na na standby ito ng 2 araw. Nailagay lang natin sa drum mga kahito. Ayan. Ayan mga kahito. Yung bilog-bilog, yan na po yung mga itlog ng ating mga hito. Ayan. Sana maganda ang resulta nito mga kahito. Ayan. Ayan mga kahito. Ayan. Yan. So, try lang natin kung anong kalabasan nito mga kahito. So, kung hindi ito mapipisa, wala tayong magawa. Kasi naka-standby siya ng 2 araw. Pero sa bagay, hindi naman siguro ganyan ka masama kung may standby ng 2 araw yung inahin natin mga kahito. Sana maganda rin ang resulta nito mga kahito.
Ayan. So, yung pinapipisa ko dito mga kahito ay dalawang breeder. Yung isa, ay yung pangatlo ay hindi masyadong malaki yung tiyan. So, dinagdag ko lang. In short, dalawa lang talaga yung ano, yung maganda yung itlog mga kahito. Ayan. Yan. Yan, bilog-bilog. So, klarong-klaro. Yan. Yan. So, yan yung tubig natin mga kahito. Para yung langsa ay dumadalo yung langsa mga kahito. Yan. So, pakita natin yung ating mga fingerlings mga kahito. Yan, ito na yung mga fingerlings natin. Yan. Ayan. Tulog. Tulog yung ating mga fingerlings. At ito na yung mga fry natin mga kahito. Yan. May fry din tayo. Ayan. So, konti lang to mga kahito. Kasi may sinubukan kasi akong oras dito mga kahito at sa tansya ko ay hindi po maganda. Ito, trial to mga kahito. Ito lang yung napisa. Kasi mas mabuti na yung mag-trial tayo ng iba. At least kung mag-success or hindi. Kasi pag hindi tayo mag-trial mga kahito, hindi man natin alam kung maganda ba yung kalalabasan mga kahito. So, konti lang to, hindi naman to masyadong marami mga kahito. Ayan o. Yan. Hindi ko pa ma-estimate kung ilan talaga to. Kasi may chance pa ito na magkakainan. Yan.
Yan, yung shooter, oh, malaki. Yan. So, magbibigay update tayo, mga kahito, kung yung pinapisa natin ay maganda ang resulta bukas. Sana maging maganda sana ang resulta. Kahit naka-standby ng 2 araw yung ating inahin para madagdagan yung ating mga similya, mga kahito. Yan. Ito, sana aabot ito ng kahit 5,000. Sana lang, hindi ko rin alam kung ilan talaga ang figure kasi estimate lang man ito, mga kahito. Hindi ko alam kung ilan talaga ang maging resulta nito. Yan. So, ayan, magbibigay update na lang tayo bukas kung okay ito, itong pinapapisa natin. Ayan, oh. Ayan. Yung mga green green, yan. Ayan. So, hanggang dito na lang muna, mga kahito, at bukas ay mag-a-update tayo kung naging okay itong mga itlog na pinapapisa natin. So, Luzon, Visayas, Mindanao, at saka sa mga OFW, good morning sa ating lahat. And God bless po sa ating lahat. And bye-bye.